Sa mga nagbabalak magtagaytay ngayong weekend, magdala po ng N ninety-five mask. Nagbubuka pa kasi rin, rin kasi ng smog ang Bulkang Taal. Sa kabila niyan, business as usual, usual pa rin sa mga pasyalan doon. At live po mula sa Tagaytay, nasa frontline na balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, makapal pa ba ang volcanic smog dyan?
Ed, sa ngayon nga ay nabawasan na yung kapal ng volcanic smog o V O G dito sa lungsod ng Tagaytay. Ibang-iba yan kumpara kaninang umaga kung saan ang mga residente maging mga turista napilitang magsuot ulit ng face mask dahil sa amoy asupring hangin na kanilang nalalanghap. Kahit tanghaling tapat, halos mag-zero visibility sa kalsadang ito sa Tagaytay City. Pero hindi yan dahil sa karaniwang fog na dinarayo ng gustong magpalamig, kundi volcanic smog o V O G mula sa Bulkang Taal na patuloy na nag-aalburuto. Ang ilang residente gaya ni Lola Alice, balik ulit sa pagsusuot ng face mask. Simula raw kasi noong linggo, mayat maya na siyang inaatake ng hika dahil sa nakakasulasok na amoy ng hangin na kanyang nalalanghap.
Hinahapo ako. Makati ang lalamunan ko, inuubo ako. Masakit sa dibdib.
Ano yung amoy niya, ma'am?
Iba ang amoy niya, parang masakit sa ilong.
Ang turista na si Kath na mula pa Nueva Ecija, inuubo na at nangangati ang mga braso.
Yung amoy po iba, parang po amoy usok. Akala po namin fog, may usok po. Na parang ang sakit po sa ano, pag nalalanghap niyo po masakit sa ilong papunta po sa ano. Kaya parang <laughs> siguro po lumala po kasi kahapon wala naman po akong ganito eh. Opo. Tapos kanina po yun, nagkaroon po.
Kaya naman ipinag-utos na ng Tagaytay C D R R M O sa mga residente at namamasyal na magsuot ng face mask hanggat maaari yung N ninety-five mask na pangontra talaga sa volcanic smog. At kung kaya naman, manatili na lang muna sa loob ng bahay o tinutuloy ang hotel. At uminom ng maraming tubig. Pinawi naman ng mga otoridad ang pangamba ng ilan na baka muling pumutok ang Bulkang Taal.
Akala nila sumabog na, but it is not. Hindi hindi po ganun ang senaryo. No, ang senaryo diyan, naglalabas siya ng steam. Then pupunta sa atmosphere, may kasamang sulfur.
Sa kabila ng V O G, business as usual ang mga establishmento sa lungsod. Pero paalala nila sa mga mamamasyal ngayong weekend,
Sa turista po, uh, welcome po na bumisita dito sa amin sa Tagaytay. Just that if you have uh, uh, respiratory illnesses na hika or what, uh, you might as well you wear N ninety-five mask kung bibisita ka dito. If ramdam nila na mas lalo pang lalala yung sakit nila or magka-trigger, then uh, might as well uh, they stay at home.
Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nasa alert level one pa rin ang Bulkang Taal. Patuloy itong nagbubuga ng asupre o sulfur dioxide. Katunayan, nasa four thousand five hundred sixty-nine tonelada kada araw ng sulfur dioxide ang inilalabas ng bulkan na siyang nagdudulot ng vog na maaaring magtagal hanggang Disyembre. Pero hindi raw ito dahilan para itaas sa alert level two ang Bulkang Taal.
Ed, sa ngayon nga, business as usual dito sa lungsod ng Tagaytay. Dito nga sa likuran ko, bukas na bukas pa yung mga tindahan ng mga prutas. Kaya ta, open na open po ito sa mga turista. Malaking tulong dito, Ed, kaya't nabawasan yung kapal ng volcanic smog o vog dahil mayat maya yung pagbuhos ng ulan. Nakakatulong ito para ma-wash down yung mga tinatawag na pollutants. Sa mga turista naman na aakyat dito ngayong weekend, paalala ng mga ng otoridad, lalo na doon sa mga may respiratory illnesses, kung maaari po ganito mga face mask N ninety-five yung inyong gamitin para na rin po sa inyong kaligtasan. Ed.
Well, Jenny, nabanggit mo nga kanina sa story mo, mga four thousand five hundred tons ang uh, binugang sulfur dioxide uh, kahapon. Uh, I think on the average, mga three to four thousand metric tons yan eh, na binubuga every day. So, siguro sa madaling araw, eh, di ba, uh, very foggy, tapos may, may sulfur dioxide. So, siguro parang uh, namumuo-muo yung mga putik dyan sa, ano, sa mga kotse tsaka sa mga, sa mga bahay pag uh, madaling araw.
Yes, Ed, actually yan yung sitwasyon pag lalo na madaling araw hanggang tanghali. Pero good thing naman dito, Ed, sabi nung uh, nakausap natin sa C D R R M O, simula nung September ay uh, sinabayan ito ng mayat mayang pagbuhos ng ulan. Kaya't malaking bagay yon dahil na ma-wash down yung tinatawag ng pollutants. Kaya pagdating ng hapon, ito, medyo wala nang usok at saka wala na rin mas- masyadong vog dito sa Tagaytay.
Ah, Jenny? Si Mean to. Jenny, ah, liwanagin lang natin ha, kasi weekend bukas, so baka may mga gustong uh, pumuntang Tagaytay. Ah, from what we see right now sa camera, parang wala na nga talaga. Maliwanag yung likod mo, parang walang vog ano, sa mga business as usual. Pero kahapon daw kasi malala. So siguro liwanagin lang natin, posibleng iba rin ang sitwasyon bukas. Tama ba? Hindi natin sinasabi na ganyan na, wala na talagang mangyayaring, wala nang vog until tomorrow in the days to come.
Yes, Mean, dahil nga simula until now, linawin natin, no, itong volcan, itong Bulkang Taal ay patuloy yung pag-aalburuto. Nasa alert level one pa rin ito. So continuous yung activities ng bulkan, continuous yung paglalabas, emission nitong tinatawag natin mga sulfur dioxide. So hindi natin matatansya kung magkakaroon pa ulit ng katulad kahapon or katulad kayo ng tanghali, hanggang tanghali. So ang sinasabi naman dito ng C D R R M O ay uh, open naman sila, business as usual, dahil hindi naman sila pwedeng magsara dahil hindi naman buong araw na talagang balot ng volcanic smog itong uh, kanilang lungsod. So ang dapat na lang gawin sa mga turista na pupunta dito, kung wala naman po kayong hika, ay okay naman na, na umakyat.
Magsuot lamang kayo ng tinatawag natin mga surgical mask. Pero kung halimbawang may mga respiratory illnesses na kayo at uh, planado na talaga yung pagpunta dito, pwede naman po as long as magsuot kayo ng N ninety-five dahil meron naman tayong mga closed door na mga hotel dito or mga restaurant. Pwede kayong manatili hanggang binabalot pa ng volcanic smog itong area ng uh, Tagaytay. Mayan.
Hmm. Jenny, extrapolating from what you said a while ago na wala pang kasiguruhan kung gaano karami yung uh, volcanic uh, smog na ibubuga ng bulkan in the next few days. Kasi I understand uh, uh, to today, for example, ang daming mga eskwelahan na walang pasok dahil nga dyan sa vog na yan. Uh, would it be correct to say na, ano, na walang kasiguruhan yung mga classes in the next few days, next week dahil dyan sa school vog? School vog.
School vog. Vog.
Vog. <laughs> Yes, and actually, uh, wala pa namang inaanunsyo na sus- uh, suspension of classes itong uh, local L G Us natin dito sa Tagaytay for tomorrow. So naghihintay tayo, pero kung halimbawa magtutuloy-tuloy itong magandang panahon at hindi na makaranas ulit ng uh, volcanic smog o vog, ay uh, uh, maaring balik eskwela itong ating mga estudyante. Pero linawin na natin, Ed, no? Ang sinasabi naman dito ng C D R R M O, dahil nga nasa alert level one pa rin itong uh, Bulkang Taal, mayat maya yung kanilang nararanasan. Ito lang nga, yung pang past few days until kanina natanghali, talagang medyo malala itong uh, naranasan nilang volcanic smog o vog, tinatawag nating vog. Ed.
Okay, maraming salamat, Jenny Dongon.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.